Makeover or food trip? Ikaw, ano ang uunahin mo? Ganito ang promo ng isang salon na natagpuan namin sa Iloilo. Gaganda ka na, mabubusog ka pa. Ideyang patok na patok ngayon sa mga customer. Ating alamin, ano nga bang sikretong malupit ni Ducky sa kanyang kinilalang Salon de Lechon? In na in at trending ang salon na ito sa Iloilo. At dahil lahat pwede nang makalipad kasama ang Air Asia, lumipad tayo sa City of Love, Iloilo City para maki-food trip sa salon na may bonggang gimmick. Para sa mga gusto ng new at fresh look, dahil ready na mag-move on sa ating new normal, punta na kayo sa Salon de Pamplona. Hindi lang kayo popogi at gaganda. Aba, mabubusog at sasaya ka pa sa kanilang kakaibang serbisyo. Isa na sa mga binabalikan sa kanilang salon ay ang kakaiba nilang mga promo. Free manicure at pedicure, free foot spa, free keratin at cellophane, free haircut at in-demand na free fast food meal at bestseller na lechon.
Handa na ba kayo? Free foods originated from my mom. Nung una, yung mommy ko talaga yung nagpapa-free food sa mga clients. And then at the same time, na-adapt ko na din. And pero nag-stop yun ng pandemic. But when we resume our operation, naging maganda din yung takbo kasi I had it started when client chatted me na, "Ma'am, I'm going to have my hair beautified. So, kaya lang wala akong pera, wala akong pangpagkain. Papaganda ako kahit wala na akong pagkain kasi sinasaktan ako ng husband ko. So, mapapaganda ako, baka hindi na ako saktan."
Mula 999 to 1,499 pesos. Ang ultimate promo ng salon na ito, abot kaya mo na. At may pa-extra pa sila. Free hatid sundo sa inyong mga tahanan gamit ang mga kulay gintong sasakyan.
Nung sumakay ako sa sports car, sobrang astig. At dito ko lang na-experience sa Salon de Pamplona.
Yun po, nakaka-overwhelm lang po dahil hindi ka nagagasto ng pera kasi may ano naman, dulong sugat naman po dito. Tapos, syempre busog, gaganda ka na at bubusog ka pa.
It's an honor talaga po kasi hindi po lahat ng salon nagsusundo at naghahatid po eh. So we as a mom, we are very thankful and grateful to have this salon. Feeling reyna po talaga. Syempre pagpasok nyo po, yung buhok nyo ngarag, tapos yung confidence nyo wala. Pero paglabas nyo po, wow, parang wow, I deserve this. Parang ganun po.
Ang pagpapaligaya sa mga customer ang prioridad ni Ducky. Pero sa likod ng kanyang pagpapasaya ay ang medyo malungkot na karanasan ng kanyang kabataan. Pangatlo sa apat na magkakapatid at bata pa lang si Ducky, alam na niya sa sarili ang katawan niya ay lalaki pero puso niya babae.
So growing up, it's very emotional torture. <laughs> I was not accepted by my family. So, naku, my gosh. Naglayas ako. And then, my mom was the only one who accepted me. Kahit ganon yung naging treatment sa akin, yung respeto ko sa family ko talagang malaki. It's just that I can't blame them because of the people's eye also na once you are an LGBT, you are being judged as a sinner.
Gaya ng ibang karanasan ng mga nasa LGBTQI+ community, ang lolo at lola ni Ducky super kontra sa kanyang pagiging isang Becky.
Ano yung ginagawa mo na yan, ha? Hindi laruan ng isang lalaki yan, pambabae yan!
Ginagawa ko lang naman po yung kaligayahan ko eh.
Ikaw, magpakalalaki ka. Wala sa lahi namin ng bakla.
Walang tatay na masandalan kaya sa edad na 16, si Ducky naglayas. Tinalikuran ang marangyang buhay para patunayan sa kanyang tatay na hindi hadlang ang kanyang kasarian para siya'y magtagumpay sa buhay.
I work hard and then I'm being fair with people. I've been a model, an independent film actress, a beauty queen, and then a shampoo girl, a beautician, a makeup artist. I'm a peddler on the roof. Kulang na lang maging basurera ako. But it's okay. I don't really care. Kahit na I came from a well-off family, I have to support myself independently.
Itinaguyod ang sarili sa pagiging shampoo girl sa umaga at kontesera naman sa gabi. Kaya halos 5 oras lang siya kung matulog sa isang araw.
Yung paglalayas talaga, yun yung naging eye-opener ko din. That even though we strive for equality, there's no such thing when it comes to community na equal. Iba yung upbringing ng ganitong community. So as a person, you have to levelize its community.
Ang nanay ni Ducky ang nagsilbing inspirasyon niya para magsumikap mag-isa. Kaya nang unti-unti na niyang naaabot ang kanyang pangarap. Ano kaya ang nangyari? Sundan ang kanyang kwento sa pagbabalik ng Rated Korina.
No more dark secrets because meron na tayong Kilikili Kit! You have the Deo Roll On for day and at night para manuot ang whitening Kilikili Underarm Serum. Double action na yan for your kilikili.
Si Ducky ang may-ari ng trending at number 1 salon sa Iloilo City ngayon.
Naging mas okay ako, okay na okay, pasok ng pasok lang yung blessings. I supported my sister also, and then I supported my mom. Kahit may kaya yung mom ko, I have to buy the things that she loves.
Sinuklian ni Ducky ng pagmamahal ang todo pagsuporta ng kanyang mommy noon sa kanya. Kaya nang magkasakit ang kanyang ina, siya ang umako ng lahat ng responsibilidad sa pamilya. Nang maulila, siya din ang gumabay sa bunsong kapatid na dinamdam ng husto ang pagkamatay ng kanilang ina.
My brothers and sisters are on the US. Dalawa na lang kami ng sister ko dito na Salon de Alexis. I really have to provide, and then at the same time, weak siya eh. So you have to make him strong also because he's undergoing also depression like me.
Thank you sa lahat ng mga tulong and hindi lang sa akin, kundi sa lahat ng mga tinutulungan. Wish you all the best in life and thank you.
Sa ngayon, isa ng matagumpay na negosyante si Ducky na may 5 salon branches na sa Iloilo. Yan ay dahil tuloy ang pagbibigay niya ng good vibes at ang misyon niyang pagandahin at pasayahin ang kanyang mga Ilonggo na kababayan. Serbisyong tumatatak at angat dahil may malasakit siya sa kapwa.
Kung ano yung gusto mong gawin sa tao, yun yung ginagawa mo kay Kristo.
At ngayong Pride Month of June, isa si Ducky na miyembro ng LGBTQI+ community na talaga namang katangi-tangi. Dahil kailanman hindi siya naging maramot mamahagi ng kanyang biyaya, ang tunay na tagumpay para sa kanya, wala sa material, kundi ang makita ang matatamis ng ngiti ng lahat dahil sa maliit niyang kontribusyon sa lipunan sa pamamagitan ng pagpapaganda at lechon.
I don't use any other shampoo and conditioner except Happy Hair shampoo and conditioner. Ayan. So, this is the shampoo. This is the conditioner. I super love this product. Ang ginagamit ko dati na shampoo is always parang keratin galing Amerika kasi yun lang ang kasundo ng hair ko. One day, ayaw nang mag-respond ng hair ko. Parang hindi na siya gumagana. Talagang parang kulot na hindi mo maintindihan na pasunog sa hair dye.
So, I used this one. This is what I made. May keratin, may argan oil. All the best ingredients. Kaya medyo mas mahal siya kaysa sa ibang shampoo. But you get quality. And guess what? Nung ginamit ko yung shampoo and conditioner ng Happy Hair, dapa ulit ang buhok ko. Super straight na yung hair mo, super kintab, and tumigil ang falling hair ko. That's Happy Hair Shampoo and Conditioner. I love and I am so proud of these products.